Kalamansi, mga ito, ayan, para marami tayong gulay, tsaka prutas, yan, kamatis, tsaka talong. Ayan. Para marami, namalengke na po ako. Good morning, good morning. Ito po yung aking mga, wow, kakabili ha. Ayan, si Mamboy, eh, hinahanap si Mamboy, hindi nila nakikita. Mamboy.
Palagi pong nagtatago si Mamboy eh.
Si Mamboy ko, malungkot ka. Anong problema mo? Ha? Ha?
Ala na pambili sigarilyo.
Ano, ano, ano? Happy Monday. Pagka Monday, huwag ka malungkot, ha? Ha? Ito daw, ayan, si Boy, may ano ko, ayan. Wala kayong pandasal. Hindi na nagdi-deliver yung pandasal.
Ala na po.
Ba, hindi ko nga nakikita. Hindi pa kaya, ano yan, napakasiw. Ba't uh, hindi ko na nakikita? Ay, Mamboy, ha? Good morning ka mo.
Nagkarayo mo po ata.
Bigyan natin ng mga pambili ng sigarilyo si Mamboy ko. Ayan. Ah, tuma, tuma.
Sabi na.
Ah, tumawa, tuma, tumawa ka agad eh.
Pambili ng sigarilyo, walang problema niyan.
Oh. Yan, pambili mo lang. May sahod na yan. May pambili pa sigarilyo si Mamboy. Good morning, good morning. Good morning, happy Monday po. Ito, magtatanim tayo kalamansi rito. Maluwang-luwang po po ito eh. Sa may tinanim ay ni Rudy Boy. Yan, lagay mo rito. Lagay mo rito. Tapos kumuha ka. Yan. Bata pinanood. Gandang umaga. Ito na sandali ko, alam na pagka maulan na ganyan. Ang dami natin pala. Nasaan yung mga pala natin? Bumili pa lang ako ng mga ano, yung mga mangkok na naman. Sandali, oh boy. Good morning, good morning. Mga ito, ayan, namumulaklak na. Ano lang ito eh, yung tawag doon. Basa nga, yung tawag doon. Marami tayong tatanim. Bumili pa ako ng ano. Ng, oh, ayan. Bumili pa ako ng kamatis at saka talong. Ang mahal ng kamatis ngayon at saka yung lalo na sili. Yan. Ganyan lang yan eh. Pag natabunan na ng ano yan, ulan. Okay na yan eh. Good morning. General cleaning kami. Yun, nadulas pa. Ayan. Uh, magtatanim kami yan. Tatapon namin yung mga nandito. Eh, kanya mga batang ito. Ito pa si Rudy Boy, ano.
Baka pwesto no ra kalamansi.
Ay, pepesto ko yung kalamansi. Ay, na, meron na dalawa doon, oh.
Baka pwesto na lang.
Oh, meron na.
Tatalsak na lamo.
Oh, tapos tanggalin natin lahat ng dumi, ano.
O, sige.
Hanggang doon, tanggalin. Tapos mga kangkong, tanggalin na natin, ha. Ayan, at saka yung mataas na halaman, ano natin, maglalagay na tayo mga Christmas light niyan. Ayan, lahat. Rudy, di banda tayo rito.
Pwede na itong tanggalin.
Ah, putulin na natin yan, patay na yan. Ang ganda ng mga, yan oh, ang ganda-ganda.
Kamatis, hindi na ice cream. Ayan. Daming bunga. Ayan, naka... Nakaarang. Ayan. Pipitas kami ng mga kamatis namin. Daming bunga. Ayan, nabibiyak na lang ako di, oh. Sayang, oh.
Ayan na.
No?
Nasisila.
Mendez, yan, Mendez.
Sauran.
Daming bunga, Rudy Boy. Ito. Ma, ano pa pala yung kilo sa kamatis? Sa twenty. Sira na lang, Rudy Boy. Hindi niyo pinipitas, oh. Ah. Ayan, oh. Hindi napipitas, mga idol, oh. Daming bunga.
Ayan na.
Ayan, daming bunga.
Dami.
Ito naman yung medyo manibalang na. Iinog din yan. Pang ano lang natin ng, ng buro, ano na tayo dyan. Oh. Tingnan mo. Oh. Ito pwede na yan. Iinog na yan.
Ayan na. Dami.
Daming bunga yan.
Manibal.
Manibalang, no? Ito, tingnan mo to. Nasira lang, oh. Huh?
Nabibiyak.
Nabibi ako. Ang daming kamatis. Oh. Ayan. Sabi mo, maka menos ka na ng ilang kilo dyan. Na, at saka na, ito po kasi kaya ganito, hindi na i-spray. Ayaw kong pa-spray. Ayan. Sira. Ang daming bunga, Rudy Boy. Ang dami-daming bunga yan. Pang, pang, pang ano lang, pang, pang ano, pwede yan, pang anong tawag. Buro, no? Ito, sira. Tatanim tayo. Pagka ano, pwede niya naman, pwede naman natin ng spray ng ano, yung sabon.
Mm.
Sabon at saka ano. Sabon at saka mantika. Lalagyan ng konti mantika. Ayan, Mendez. Mendez, mga idol. Ito, talong. Oh. Ganda ng talong, violet, ano.
Ayan na.
Sira, sira na. Nasira na, mga idol. Ano ba lang? Ano lang natin yan eh. Pang,
Pamburo.
pamburo. Ito, ito. Aray ko!
Hmm?
<laughs>
<laughs> Munti ka nang madapa.
Konti ko ito na, kasama talaga yung Rudy Boy. May karmang konti.
<laughs>
Ah, ganong nagkano, ah, nagkomenta. Sabi niya, hindi daw yayaman si Mamboy. Sabi niya, paano yan? Libre. Libre na nga si Mamboy. Lahat libre. Pati tirahan, dalawa na ang beses na sunugan ng bahay, pero pinagawa ko pa. Tapos eh, hindi raw yumaman kamukha ko. Eh, <laughs> hindi naman ganun. Para, ka, ka ano rin. Marami rin na, ipid ang utak, Rudy Boy. Sabi ko sa kanya, gusto mo ba sa'yo na lang pupunta? Para magiging kawawa si Mamboy. Si Mamboy ito, dito ko na pa. Ano yan? Sa twenty na mahigit si Mamboy ito. Ang trabaho ni Mamboy, mga idol, kumuha lang ng kangkong, yun lang. Para sa ostrich, tsaka pita. Wala nang trabaho nun. Ang ganda. Yan.
Ayan na.
Good morning, good morning.
Ayan na.
Dami mga idol.
Ang dami-dami. Ayan, oh. Ito sana naman, oh. Ah, ito. Ito sana, oh. Nakaisa na.
Ayan.
Ayan, oh. Uy! Yun, nakaisa na. Ayun. Uy! <laughs> Ay, dami rin itlog dito, oh. Ayan, ang gurlo. Ayan. Nakaisa ano, nakaisa. Ayan. Dali mo doon. Sige, banda mo rin para hindi mababasa. Ang daming itlog, sayang, oh, no. Yan, oh. Banda mo rin, sulok mo, sulok mo lang doon. Yan, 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 yan. Ano, dapat matakpan ng yero. Yan, ito pa, oh. Ito pa, ito pa. Yan, yan. Ilagay mo dyan, yan. Natin siya na para hindi siya nababasa.
Ayan.
Uh, ulanan eh. Ito.
Ayan o.
Para safe yung safety nila. Oo, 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 oo. Aba, ito na naka-support eh. Yan, oh. Yan. Para hindi mababasa ron.
Kaya hindi nababasa daw yung itlog.
Oh, yan, oh. Ito, taong daw at saka talapia na naman mga idol. Piniritong talapia. Yan. Ayan, oh. Hmm. Piniritong talapia at saka talok. Saka taong. Yan, oh. Ba, parang, ba, hindi man natin nilagyan ng pagkain. Meron na ata. Bobo, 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 meron na. Ayun, oh. Ayan, ang ganda. Dami, ano? Yan, ang dami. Punong-puno. Hanggang doon, punong-puno. Ayan, punong-puno po. Sa, yan, oh. Tignan niyo po yung mga itlog, oh. Ang daming itlog, mga idol. Yan, oh. Ito, oh. Oh, dami. Ayan, oh. Ang dami-daming itlog, mga idol.
Ayan.
Good morning, good morning.
Ayan. Ang dami-daming bunga mga idol. Ayan.
Ito tayo sa camera. Ito maganda tignan sa camera.
Ayan. Ayan o. Namumula, namumula.
Malaki ang sili ni Rudy, ah.
Ayan po.
Oh, ayan, oh.
Ayan o.
Tatanim kami ng maraming kalamansi. Yan. Push, yan na. Tanim namin sa banda doon, doon sa dulo doon. Ay, ito pala si Jeffrey. Ka. Jeffrey, magkape ka muna. Tanim tayo ng kalamansi at saka ano, yung ano, yung talong, palitan na natin.
Ayan. Dadaan naman pala dito yan. Good morning, good morning. Yung kisame, tingnan nyo, nangupas na. Pagka po walang tao, ganito kami mga idol. Lilinis-linis pati ito, may ilaw pa to ah.
Umilaw po yan.
Sprite mo lang na ganyan yan. Tapos yung kisame. Sandaling trabaho lang ito, Rudy eh. Ba't hindi nagagawa ng mga ano mo? Kinuha mo. Hanggang doon lang yan, hanggang dito. Tapos i-U P lang ganun yung ano para hindi kayo taas baba, taas baba. Sandali, sandali ah. Bila ka doon.
Ayan o.
Ano mo? Napakagandang magtrabaho pagka walang araw na ganyan. Tapos, ano, pagka mayroon ka nagagawa, Rudy, magaan ang loob mo. Hindi yung puro na lang kayo cellphone at saka natutulog. Ha? Yan. Hindi naman ano yan, eh. Hindi naman persahan na trabaho yan. O, tignan mo nga yung uh, iskoba at saka hindi. Yung U P lang na ganyan yung ano. Pagka meron pang mansya, ito, papalit natin itong alambre. Nagkakalawang kaya pumapatak dyan, ano?
Opo.
So, matanggal na gano'n.
Uh, Diyos na dakila, salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito sa amin. Sana po ibasbasan niyo ito para tuloy-tuloy ang grasya. Salamat po.
Amen.
Amen. Kaya na po tayo.
Kita itlog na buro. Ayan. Jaw, ganyan na ka, Jaw. Ganyan na ka, Jaw. Jaw, ganyan na ka. Latay na lang. So, itlog na buro. Yung gusto sa inyong itlog na buro, ano? Marami tayong itlog. Oh, abot mo doon, tan. Abot-abot para ma, ano, may, may talapia, may ano tayo. Kita, bigyan mo yung mga dyan, oh. Sino yung wala dyan? Ayaw, kumakain na yan. Pare, kaya dito kayo. Ah, marami na ako dito. Ah, kay Rudy na lang ito. Ano? Sige, kay Rudy na lang ito. Hmm, sarap ng pechay. Ay na, oh. Ano yan? Ano, ano? Ate-ate, pwede. Ate-ate magkapatid. Ito, ako tao. Tsaka okra ito. Ama na kayo. Hmm. Ang tawang.
Oh, ito si Bunso ko, nag-iisa na naman dito. Oh.
Ay po. Kuha kayo saging dito. Marami saging. Maulan na umaga.
Yun naman pag-asa.
Hmm?
Ba,
Samantalahin nyo na yung habang hindi umuulan, Ryan, ano, sa labas, ano? Para yung ano, yung mga, ah, ang dami, mga...
Papakuha na naman gamit ng tangkay.
Ini, ano siya liwo kan kan diknan din limang dalan migit. Diyan P B C at doon korte na to solvent.
Kunin mo yun doon. Kunin ito rin.
Ay, ka na.
Good morning.
Ako po ito sa sarili pang bubong ngayon.
Hmm, Pangkayo.
Nangyari mo eh.
Sa ito, malalakay. Apa, kapit ka pare.
Mga ako, ispar na yung paintindihan
Hmm.
Akin niya palang pambato yung kain na.
ako paano kaya ito mga mamalata.
Hmm, minum, minum, na kaya. Minum ba itong
Yan, Jesse mo, eh, bapa, iyaw niya, hindi makakaya. Dinan mo kaya malino, o di maganto itang dapat ba yun ay gamitan lawan da pa ba? Hindi pa kasalanan pa para yung mga disiplin daro, eh, makani.
Yeah. Kain na po.
Eh, di ko ito side ka kung dahil Talagang
Ba, kaya kuulam duman. Kain na. Na duman.
Hindi, may
gamit ko yung paano, ito matulad mo. Kailangan, eh, rebalo eh, pa
Nabubunsoy tayo dito mga idol.
Ito, ito. Pan, pangilan na yun.
ano ito?
Pangalawa. Yung dilaw lang kinakain ko naman eh.
Ah, bebe pa.
Ha?
As dilaw lang kinakain ko.
Hmm? Ah, dilaw lang. O, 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 pwede. Huwag lang yung balat, ano? Hmm.